Napakaganda ng kalikasan.
Sabi ni Jay, baka naman daw.
So ayun, good morning sa inyo lahat oh. Eto, apat kami nakamotor. Pupunta kami ng Kinabuhayan. Magpapagasolina lang yung mga tropa. Bali, bago kasi itong motor, kailangan i-break in, kailangan ilayo-ilayo. Ayan, yung mga kasama ko.
Yan guys, bali dito sa part na to, nandito na kami sa paanan ng bundok at uh, paparoon na kami ngayon sa malapit sa parking sa may barangay hall.
Nakailera sila ngayon. Dito kami ngayon sa San Ignacio. Papunta na kami ng Kinabuhayan. Makikiligo lang kami doon, tapos uuwi na rin. Let's go! Nandito na kami sa bundok ng Kinabuhayan. Tara na! Bundok Banahaw. Naari na kami. Are, ang Bundok Banahaw. Nandini na kami sa paanan. Ayun, mga kasama ko. Isa, nasaan na yung ngayon?
Bablog din.
Oh, nagbablog din pala, oh.
Tayong vlogger, oh.
Hindi na kami sa paanan ng bundok Banahaw. Kami dadailaan ng paligo at magpipiknik. Dito pwede na tayo maligo eh. Pero ayan, binaraan lang nila yan. Ayan oh. Napakaganda ng kalikasan. Yo, warap, warap, warap. Napakaganda ng kalikasan. Woo! Ito na ang pan-derby oh. Loy! Jay, papadala natin kay Meka, kay, kay, ano, Nika.
Kay, kay Nika.
Oh, wala kami dalang alak dito. Hindi kami nagiinom.
Hindi manginginom ang kasama ni Jay.
Hindi manginginom, pare.
Unblock mo na.
<laughs> Unblock na uli.
Sabi ni Jay, baka naman daw.
Ayan, tagal ng lakad.
Medyo malayo-layo na ako dun sa mga kasama ko. Hindi ko na maaabot yung dulo dun. Wala akong kasama, tsaka madulas. Yung mga kasama ko, ayun, layo na nila. Gusto ko sanang puntahan yung dulo, kaya lang masyadong madulas. Daming lumot. Ayan oh. Eh, masakit yung binti ko. Baka madulas ako. Kaya wag na lang. Hanggang dito na lang ako.